Kung ipakilala sa inyo ang aking pinakamamahal na asawa. Walang iba kundi si Geneva de Villa Ramirez. Palakpakan po natin siya. Siya po ang ating magiging guest of honor at magpapasinaya. Swerte nga po dahil
Hayop ka, Orly!
Ay, pasok po muna kayo, please. Tsaka na po muna yan. Layan mo ang asawa ko! Orly, okay ka lang ba? Napano ka? Okay ka lang ba? Kiko, ikaw nga yan. Kamusta ka na, Kiko? Masaya ako na nandito ka. Masaya ako na nakalabas ka na ng kulungan, Kiko.
Masaya? Pagkatapos mo akong talikuran? Pagkatapos mo akong iwan? Ito bang dahilan, Geneva?
Hindi, hindi, Kiko.
Sagutin mo ako, si Orly ba?
Hindi! Hindi.
diyan halika na, pumasok na tayo sa loob.
Huwag niyo akong tatalikuran. 7 taon ako nakakulong, Orly. Ang tagal niyo na pala akong ginagago.
What is happening?
Ikaw ang unang nakaalam kung gaano ko kamahal si Geneva. Bakit umabot sa ganito, Orly? Bakit si Geneva pa, ha?
Kiko, hindi lang naman ikaw yung nahihirapan sa bilangguan eh. Pati rin si Geneva. Ako kumalali sa kanya. Tinulungan ko siya sa pagkakadapa niya. Hanggang sa nalaman na lang namin na mahal na namin ng isa't isa, Kiko.
Hindi mo na dapat pinaabot sa ganyan. Di ba magkaibigan tayo? Ha? Bakit mo pinaabot sa ganun, Orly?
Kiko, ano bang gagawin ko? Papabayaan ko si Geneva na mag-isa? Hintay ka ng 7 taon! Para pinuntahan ka niya sa kulungan. Para kausapin ka, ano ginawa mo sa kanya? Hindi mo siya pinansin.
Pare, ikaw ang nagtulak sa akin kay Geneva. Kasalanan mo lahat kung bakit nabaling sa akin yung pagmamahal niya!
Hayop ka, Orly! Manloloko ka!
Umalis ka na dito, pare! Umalis ka na dito!
Best friend tayo! Akala ko ang best!
Umalis ka na dito!
Sandali, di ba kami tapos dito? Hindi pa tayo tapos, Orly!